Kamusta na kayo mga idol? Sa video na ito pag-uusapan natin at tatalakayin natin kung sino nga ba ang mas malakas sa pagitan ni Ging Freecss at Silva Zoldyck. Paalala lang mga idol na ang aking mga sasabihin ay batay lamang sa aking obserbasyon, opinyon, at pananaliksik. Kung malinaw na sa inyo ang lahat mga idol, simulan na natin. Unahin na natin pag-usapan mga idol ang pisikal na lakas na pangangatawan ng ating mga karakter. Masasabi natin mga idol na pagdating sa pisikal na lakas ng pangangatawan ay mas nakakalamang si Silva Zoldyck pagdating sa ganitong aspeto. Sapagkat alam naman natin mga idol na ang bawat member ng kanilang pamilya ay nagtataglay ng di masukat na lakas ng pangangatawan. Dahil dumadaan sila sa matinding pagsasanay para mas mapalakas nila ang kanilang pisikal na mga pangangatawan. Kung kaya mga idol, kinakaya nilang tumanggap ng mga malalakas na voltahe ng kuryente. Nagagawa rin nilang tumanggap ng iba't ibang uri ng mga lason na para bang walang talab sa kanila ang mga ito. Patunay lang mga idol na hindi biro at hindi basta-basta ang pisikal na lakas na pangangatawan na tinataglay ni Silva Zoldyck. Pagdating naman kay Ging Freecss mga idol, wala pa tayong sapat na impormasyon kung gaano nga ba kalakas ang kanyang pisikal na pangangatawan. Pero para sa akin mga idol, nagtataglay rin ito ng malakas na pangangatawan sapagkat isa siya sa kinikilalang pinakamalakas na karakter sa mundo ng Hunter x Hunter. Pero pagdating sa pisikal na lakas ng pangangatawan, para sa akin mga idol, mas nakakalamang si Silva Zoldyck pagdating sa ganyang bagay. Dahil simula sa kanyang murang edad, sinanay na ang karakter na ito at dumaan na sa matinding pagsasanay ang kanyang katawan para maging mahusay at malakas na assassin. Kaya kung pisikal na lakas ng pangangatawan ang pag-uusapan para sa akin mga idol, mas malakas si Silva Zoldyck kumpara kay Ging Freecss sa ganyang aspeto. Ngayon mga idol, pumunta naman tayo sa talino sa pakikipaglaban ng ating mga karakter. Walang duda mga idol na ang dalawang karakter na ito ay nagtataglay ng di masukat na talino pagdating sa pakikipaglaban. Pero para sa akin mga idol, kung talino sa pakikipaglaban ang pag-uusapan, mas nakakalamang si Ging Freecss pagdating sa ganitong aspeto. Sapagkat hindi biro at hindi basta-basta ang talino na tinataglay ng karakter na ito. Dahil kayang-kaya ni Ging Freecss malaman ang mga susunod na mangyayari sa kanyang paligid. Kayang-kaya niya rin malaman ang iniisip ng kanyang mga kalaban sa pamamagitan lamang ng pag-obserba at pag-aanalisa sa kinikilos ng mga ito. Alam din ni Ging Freecss ang tamang paggamit ng kanyang Nen ability batay sa sitwasyon at sa kung sino ang kanyang kalaban. Maingat din si Ging Freecss sa kanyang mga pagkilos at pag-atake sa kanyang mga kalaban na talaga namang masasabi natin na hindi basta-basta ang paglusob na kanyang ginagawa at pinagpaplanuhan niyang mabuti ang sunod niyang pagkilos sa kanyang kalaban. Pagdating naman kay Silva Zoldyck mga idol, masasabi natin na matalino rin ang karakter na ito pagdating sa labanan. Sapagkat mga idol, hindi lamang pisikal na lakas ng pangangatawan ang sinasanay sa pamilyang Zoldyck, maging ang kanilang mga isipan ay dumadaan din sa matinding pagsubok. Kung kaya mga idol, masasabi natin na hindi rin talaga biro ang talino na tinataglay ni Silva Zoldyck pagdating sa pakikipaglaban.
Dahil meron din itong sapat na kaalaman sa tamang paggamit ng kapangyarihan ng Nen, at meron din itong iba't ibang estilo na ginagamit sa kanyang pakikipaglaban sa mga malalakas na Nen user. Pero kung talino at diskarte sa pakikipaglaban ang pag-uusapan, para sa akin mga idol, mas nakakalamang si Ging Freecss pagdating sa ganyang aspeto. Dahil hindi talaga biro at hindi basta-basta ang talino ng karakter na ito, kaya kinilala siya bilang isa sa pinakamalakas na hunter. Ngayon mga idol, pumunta naman tayo sa ikatlong bahagi, ang kapangyarihan ng Nen. Walang duda mga idol na ang dalawang karakter na ito ay bihasa at mga dalubhasa na rin sa paggamit ng kanilang mga Nen ability. Bago natin sabihin kung sino nga ba ang mas malakas sa kanilang dalawa pagdating sa kapangyarihan ng Nen, alamin muna natin ang kanilang mga Nen types at Nen ability. Unahin na natin mga idol si Silva Zoldyck. Si Silva Zoldyck mga idol ay isang emitter at ang kanyang abilidad naman na pinakita sa series ay ang bola na gawa sa kapangyarihan ng Nen. Ginamit ito ni Silva noong nakalaban nila ang pinuno ng Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider na si Chrollo Lucilfer. Ang pag-atake na ginawa ni Silva Zoldyck ay nagresulta sa pag-alog ng buong gusali kung saan sila naglalaban. Dahil din sa kanyang pag-atake na ginawa, muntikan itong magresulta sa pagkamatay ni Zeno Zoldyck at Chrollo Lucilfer. Kung kaya pagdating sa kapangyarihan ng Nen, masasabi natin na nagtataglay si Silva Zoldyck ng malakas na abilidad na kayang makawasak ng kanyang mga nasa paligid. Pumunta naman tayo kay Ging Freecss mga idol. Maraming nagsasabi na si Ging Freecss ay isang specialist o dalubhasa ng 100% sa lahat ng uri ng Nen. Sapagkat nagawa raw nito magaya ang Nen ability ni Leorio na remote punch at hindi lang basta paggaya ang ginawa ni Ging dahil ginamit niya rin ng mas advanced ang nasabing abilidad na kanyang nakuha. Ngunit sa bagong Nen chart na inilabas mga idol, hindi sinabi o hindi pinaalam ang tunay na Nen type ni Ging Freecss. Pero sino nga ba ang mas malakas sa pagitan ni Ging Freecss at Silva Zoldyck pagdating sa kapangyarihan ng Nen? Para sa akin mga idol, walang duda na si Ging Freecss ang mas malakas kumpara kay Silva Zoldyck pagdating sa kapangyarihan ng Nen. Sapagkat kinilala si Ging Freecss bilang isa sa limang pinakamalakas na Nen user sa mundo ng Hunter x Hunter. Dahil nagtataglay ito ng advanced na kaalaman pagdating sa kapangyarihan ng Nen kumpara sa ibang Nen user. Kung kaya mga idol, nagagawa nitong manggaya ng abilidad ng ibang Nen user at hindi lang paggaya ang kanyang ginagawa dahil mas pinapalakas pa nito ang paggamit sa mga nasabing abilidad. Masasabi rin natin mga idol na si Ging Freecss ay nagtataglay ng sobrang daming Nen kung kaya nagagawa niyang gumamit ng iba't ibang Nen ability. Kaya para sa akin mga idol, kung kapangyarihan ng Nen ang pag-uusapan, mas malakas para sa akin si Ging Freecss kumpara kay Silva Zoldyck. At kung maglalaban man ang dalawang karakter na ito sa hinaharap, para sa akin mga idol, si Ging Freecss pa rin ang mananalo sa kanilang laban. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinion sa kung sino nga ba ang mas malakas sa pagitan ni Ging Freecss at Silva Zoldyck?
Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol at God bless na rin sa inyo. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta nyo sa aking channel.